Morning, guys. Oh, good afternoon. Good evening. Okay, sa tibuok gyud nga mga nasod na kinalaing mga nasod sa kalibutan, no. Mayong adlaw, mayong gabi sa tanan. Gamay lang mo kuha ta gamay mo reaksyon, opinion ta sa mga pangitabo sa atong nasod karon ba. Grabe, no, di mabasta-basta, no, kung manonood ka sa mga social media, ya sa YouTube o sa mga balita sa television, grabe. Grabe ang panag-away sa mga politiko, layo pa gani ang mga eleksyon ngayon, no? Pero hibaw mo nga ang atong presidente sa nasod karon nga dili man jud mo tingog, dili mo tubag sa mga pagdaot niya. Ya, kita ra niya piti man gyud paita luoy kayo kay takdakan mga pagsulay sa mga pagsaway, kunuhay, mga piki, mga videos lagi. Yeah. Pero karon murag namatigda naman gyud sa atong gobyerno sad nga ang tanang mga pagdaot lang. Grabe ang mga pagdaot nila eh, grabe. Sobra na kay ba. Oh, ilang butang-butangan murag gusto sa malagod sa mga balita. Murag gusto lang papalagputo na atong presidente nga para nako kanindot sa mga ipambuhat sa presidente karon sa atong nasod. Oo. Naki alyansa sa naglaing nasod lang para lang maprotektahan ang bansang Pilipinas. Ha, di ba? Nga wala na yung manawag-daog na to. Oh. Grabe na niya ang uban ra ba pud nato nga Pilipino man unta, pero mura man dili Pilipino pasultion kay ano kuno nga hilabtan pa ang atong West Philippine Sea nga pwede naman siguro ay hatag na sa kuan China. Kaya kita mahimo ng probinsya sa China. Unsa kay magpangitabo nato kung madayon may inana? Piting luya sa itong mga akayon nako, may mga apo ko, no? Oh, lalo na nga akong mga anak karon ka manay pipila kanila nga mangingisda. Unsaon naman lang. Ha, di ba? Mo na nga kita bantay kita karong panahon na grabe ang mga pagsulay sa atong nasod karon. Ang atong presidente nga si Bongbong Marcos nga naningkamot pag-ayo. Oo. Nga maningkamot siya pag-ayo kung unsa pag-iangay buhaton nga mamahimong mamalipayon ang mga Pilipino. Kita mga Pilipino. O kanang ilang gi butang-butang bitaw nga ang bugas kuno dako kuno kay sayo pag wala pa kuno ihatag na, wala pa mapatuman. Uy, ka lang mo diya mga ano, mga anti Marcos, no? Para nako dili na balik ng 20 kilo. Balik gud taon sa una pwede sa nag-uma pa ko sa una, grabe sa amoang lugar. Mananom mig mais, balanghoy, kamote. Oh, barato ang bugas. Kaya abi ni unsa, dili mami mamalit og bugas.
Ang among gipangkaon, ang amo lang abot. Ya dili man na sala pod sa mga pobre nga naningkamot nga mga anak nila makapa-eskwela sila lahos maka ato sa kolehiyo. Ang uban nahimo ng maestra. Oh, ang uban nahimo ng may mga pilot na gani. Ang uban doon na say ay ning pangbarko. Oh, mga marine, mga overseas contract worker. Nya magbaol pa ba, di mag-uma pa na, di na na mag-uma. Kada semana kung sa sinema na ka gani ang kontraksyon gani. Kami mga kontraksyon oy, kada semana sanggi mi. Oh, nya kato nga nagbinuan 15 tapos nagsanggi po sila 15, nagsanggi po sila tapos sa buwan. Kinsa pa may mananom og mais? Be, unsa pa inyong pangitaon ng 20 kilo? Ha? Kanang mga itas 20 kilo, uy, mga tapulan oy, hala paningkamot mo. Unsa man taon mo kami gini pobre mi. Wa mi gini magula na. Na tag 50. Bisan pag mautot sa gatos, total mamalit na man lang mi. Bahala ko sa gatos ang kilo. Total na kami trabaho, ning kamot mi kwarta mi kapkaon lang mi. Nya karon. Pangitaon niya 20 kilo, inyo mang butang-butangan, nga wala man na isaad yun. Di paningkamutan ang mapatuman. Mo na nga, di na, ay na, ay na, panganduyan na ang 20 kilo, bisag 30 pa. Mo na inyong ipagarpar mayo nga asa na 20 kilo, 20 kilo ko taon. 20 kilo sa una sa nagbaol pa mi, nag-uma pa mi taga bukid karon ang bukid oh, mga lasang naman dito. Oh, balik ko sa akong bukid, puro na lasang kakahuyan. Oh, wa na nagbaol, wa na. Wa na ang ilang mga anak niya na sila dapita nahimo ng maestra na sa call center magtrabaho. Oh, ang uban nga abroad na production. Ha? Mga nursing. Sa makana mga unsa pa diya mga nakabot nga mga pang kuan na pang eskwela sa ganang maestra. Pwede na kanang maestra na mag-uma pang maestra. Nakadago sa sweldo nila, mamalit naman lang sinako kada sweldo. Sinako na. Una kamo diha nga si saba-saba diha dapita nga hay na 20 kilo hilom na mo. Di na nabalik. O kami pa mga pobre di may magulo na. Ang nagulo katong mga tamad nga mga tao. Kaya katong wala nga nang madawat nag hinabang ba tingali. Pasensya mo nga naka kuan-kuan ni mikan kay di naman maayo pod ang ilang ipangbuhat yun. Murag wa makaingon ko hugawa sa ato ang nasod eh. Ang presidente na nangin nanikamot nga mapanindot niya. Nasa nikamot nga mapalubog. Unsa man tao no. Opinion reaction niya ako nga gipang kuan mo na napilitan ako nga masito kasi hindi na nako matiis sa yung panood ko mga sa social media. May mga social media na nga Parang bayaran, dili gid lehitimo nga media man. Para sa inyo lahat yung mga nakapanood sa akong video. Usbon ko, ning kamot ta nga magkakaon ta nga dili ta maghulat ng 20 kilo eh. Di na nang balik. <laughs>